Magandang araw sa inyo, guys. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos na laban ni Canelo Alvarez at Jaime Munguia. Okay? So panalo sa laban na to si Canelo Alvarez via unanimous decision, guys, ano. Very, I think para sa akin, very close fight siya. Okay? Nadali lang talaga dun sa naging knockdown kay Jaime Munguia nung round 4. Okay? So actually maganda yung pinakita ni Jaime Munguia dito. Early rounds from 1 to 3, I think nakuha niya yung rounds 1 to 3, pero simula nang knockdown siya sa round 4, medyo nawalan din siya ng hangin and yung footwork niya medyo nawala, kaya natatamaan siya ni Canelo. Okay, and then isa din sa malaking diferensya is yung punching power nila. Kitang-kita na kay Jaime Munguia yung volume ng mga punches. Tumatama naman si Munguia, pero hindi ganon ka nasasaktan, hindi ganon kalakas yung mga suntok niya para masaktan si Canelo Alvarez kumpara kay Canelo na talaga mga solid talaga yung patama kahit hindi ganon karami yung mga suntok niya. And mas accurate din yung mga tama na bitaw ni Canelo Alvarez compare dito kay Jaime Munguia. I think nagpigil pa yata si Canelo dito eh, kasi kung tutusin pwede niyang matapos si Jaime Munguia. May mga ilang mga scenarios or mga rounds na pwede niya nang tapusin. Okay, si Jaime Munguia, pero I think pinigilan niya yung sarili niya and pinaabot niya ng desisyon. Okay, bata pa to si Munguia, I think marami pa siyang matututunan sa laban na to and may experience and mas lalong gagaling pa to sa mga susunod pa niyang laban. Unang talo pa lang pala to ni Jaime Munguia, guys, ano. Sa 43 fights niya, ito yung unang talo niya and kay Canelo Alvarez. So na-retain ni Canelo yung mga belts niya. And marami ang nagsasabi kung ano na bang susunod kay Canelo. Si Benavidez na ba? Okay, kasi ang natitira na lang ngayon sa tingin ko si Benavidez na lang yung malaking pangalan na posible niya or si Terence Crawford, depende kung aakyat si Crawford ng timbang. So, yun na lang yung mga inaabangang laban niya para kay Canelo, either Benavidez or Crawford. Okay, so abangan natin kung sino yung susunod na mga kalaban. Yun lang, guys, maraming salamat sa panonood.